So hello mga kaibon. So nandito tayo sa Lydias Farm. Uh, tignan natin yung mga alaga nating ibon dito. So ayan, meron tayong mga kakatail dito. Ayan mga kaibon. So yung mga alaga tayo dito, pakita ko sa inyo. So hello mga kaibon. So nandito tayo sa uh, aviary dito sa cage dito sa Lydias Farm. So ito yung mga ibon na dating, kung naalala nyo yung unang vlog ko, yung mga nakagat ng daga. So nandito yung iba. So, uh, meron na rin nauna rito na ibang kakatail. So ayan sila mga kaibon. Pakita ko sa inyo. So ayan mga kaibon. Emerald, silver, silver, mga pied na split fallow, saka silver, saka emerald. Ayan, mga clear pied na split fallow. So ayan mga kaibon. So ayan oh, mga fallow yung iba. So ayan, fallow to, fallow pala to. So ayan, konti lang sila dito. So yung iba siguro magdadagdag tayo dito para masaya sila. two, four, six, eight. Walo sila, walo sila mga kaibon. So ayan. So ayan mga kaibon, sa Lydias Farm may golden hand dito ni Papa God. So ito, pakita ko sa inyo yung view. So ayan, maglakad tayo dito. Then ipapakita ko sa inyo yung view dito mga kaibon. So ito yung golden hand. So marami tayong bisita ngayon. Si reception ng binyag. So maraming tao. So halos lahat tayo. Sige, pakita ko sa inyo muna. Ito yung golden hands ni Papa God. Ayan. So kita nyo, ito yung view dito kapag nandito kayo mga kaibon, no. Woo! So ang ganda, di ba? So ayan mga kaibon. May pool, may grand kubo, may function hall, may pool din, may kawa din tayo. Then may instagrammable din. Tapos yung pergola, ayan, medyo makapal na. Ayan, yung arko. So yung gazebo natin para makita yung magandang view. So ayan ang view dito mga kaibon. So gaganda. So may grotto rin tayo dito sa taas. Ayan si Mama Mary. Ayan, tapos may mga sunflower na solar paggabi umiilaw. So ayan mga kaibon. Tapos may puso. So ayan. Then may campsite doon sa baba, katabi ng kawa, doon sa baba, yun may may kwan din siya, oh. Bonfire. So ayan, pababa to. Mataas tayo mga kaibon. So ayan oh, nakikita nyo. Kita nyo yung view.
Then, yung swimming pool natin, may kiddie pool, may jacuzzi, saka yung may tubig. Uh, yun yung pang-adult. So, ayan mga kaibon. So, maganda. Yan yung view, makikita mo rito. Oh, baba tayo para makita nyo ulit yung sa baba. Eiffel Tower din tayo dito. So, ayan mga kaibon, umiilaw yan paggabi. Ayan. Ito yung arko. So, ayan. Kita nyo, may arko din tayo na nakikita nyo yan. O, di ba? O. Ayan. Tapos nakita nyo yun, oh. Ayan siya, oh. Medyo tas-tas na rin siya. Pero ayusin natin yan. So, ayan. Tayo dito. Saka yun pala, yung mga ibon dito. Mga ibon. Tingnan natin yung mga ibon natin. So, may, may mga budgie rito, saka mga parakeets. So, ayan. Kunti na lang yung natira dito. Kasi umuulan eh. So, maglalagay tayo ng marami ulit. Sa mga Euro lime sila ng budgie. Ayan. So, kunti na lang pala sila dito. So, ayan mga kaibon, nakita nyo yung Lydias Farm dito. At katatapos lang ng reception ng binyag. So, ayan. Katatapos lang din yung ulan. So, malinis. Ayan mga kaibon. So, kung gusto niyo mag-inquire sa Lydias Farm, uh, punta lang kayo sa Facebook page niya, Lydias Farm. So, ayan mga kaibon, merong Facebook page doon. Uh, pwede kayong mag-inquire. At yung WhatsApp number, saka may number doon kung gusto niyo mag-inquire. So, meron doon sa page namin. So, ayan mga kaibon, nakita nyo. Katatapos lang ng ulan pero tahimik. Maririnig nyo dito yung mga kuliglig. So, may tao sa coffee shop. Yan, coffee shop namin. Function hall namin. Then, yung Grand Kubo, yung pool, then yung gazebo. So, and yung katabi ng katabi ng coffee shop ni Lucas is yan yung cabin namin. So, ayan mga kaibon. Then may modern kubo din kami na pinaparent. So, ayun siya, may kawa na siya mga kaibon. So, ayan. So, P M P M na lang dun sa page namin, mag-inquire kayo. So, ayan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam mga kaibon.